Maayong adlaw sa tanang mga Pilipino sa tibuok nasod ug sa nagkalain-laing parte sa kalibutan. Magandang araw po sa lahat. Ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes sa ganitong oras ay ibabahagi namin sa inyo ang mga balita at iba't ibang impormasyon tungkol sa Office of the Vice President. Tuloy-tuloy sa pagbibigay serbisyo si Vice President Inday Sara Duterte sa tulong ng 10 satellite offices at dalawang extension offices ng OVP sa bansa. Balikan natin ang 10 programa ng OVP at kung paano ito nakatulong sa maraming Pilipino. Narito ang report.
Yung pagpunta ko sa mga schools, pakikipag-usap ko sa mga estudyante at pakikipag-usap ko sa mga guro. Minahal ko talaga yung trabaho ko kaya nalulungkot ako and mamimiss ko sila.
Ito ang iniwang mensahe ni Vice President Inday Sara Duterte matapos niyang inanunsyo ang kanyang pagbibitiw bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Ngunit, sa kabila ng kanyang pagbibitiw sa gabinete, pangako ni Inday Sara, patuloy niyang gagampanan ang sinumpaang tungkulin sa ating bayan, ang maghatid ng serbisyo sa mga Pilipino.
Nakatutok na tayo ngayon sa Office of the Vice President. Meron kaming 10 projects sa Office of the Vice President and marami kaming mga satellite offices. Na hinahanap namin yung mga underserved na mga communities sa iba't ibang regions namin. Meron kaming libreng sakay, meron kaming pansarap, we have the medical and burial assistance, We have the Pagbabago program, yung tree planting namin, yung education campaign namin.
Upang mas mapalapit pa sa mga Pilipino ang serbisyo ng gobyerno, itinayo ang satellite offices na nakapwesto sa mga estratehikong lugar sa ating bansa.
Una nating binuksan noong 2022 ang mga satellite offices sa Bacolod, Cebu, Dagupan, Davao, Tacloban, Surigao at Zamboanga. Binuksan din natin ang extension office ng Public Assistance ng OVP sa Lipa, Batangas at sa Tondo, Manila. Nitong 2023, nagbukas tayo muli ng tatlo pang ibang satellite offices sa BARMM, Isabela at Bicol Region. Mahalaga ang papel ng mga satellite offices at extension offices sa ating hangarin na mapagsilbihan ang mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Pangarap ni Inday Sara na walang Pilipinong mapag-iwanan, lalo na sa aspetong pangkalusugan. Kaya't mas pinalawak niya ang Medical Assistance Program ng OVP.
The Medical Assistance Program is the top OVP social service for Filipinos. In April 2023, we reached 22,970 Filipinos. From May 2023 to April 2024, our satellite office and OVP Central Office focused on enhancing our efficiency to support more Filipinos needing medical assistance. As a result, by April 2024, we quadrupled our reach and assisted 119,234 individuals.
Nagbibigay din ng tulong ang opisina ng Bise Presidente sa mga Pilipinong nawalan ng mahal sa buhay sa pamamagitan ng Burial Assistance Program.
In April 2024, over 30,000 families accessed our burial assistance, totaling 150 million pesos. Compared to last year's period, the program only assisted 6,175 families utilizing 30.8 million pesos. The 400% increase indicates a substantial expansion in the reach and impact our burial assistance program.
Kabilang din sa mga legasiya ni Inday Sara ang pagpapalawak sa flagship program ng OVP, ang Magnegosyo Ta 'Day, na layuning matulungan ang mga Pilipino na makapagsimula at magkaroon ng sariling pagkakakitaan sa pamamagitan ng pagbibigay puhunan at mga kasanayan upang mapalago ang sinimulang negosyo. Isinusulong ng OVP ang pagkakapantay-pantay, kaya't bukas at handang tumulong ang MTD program sa lahat ng sektor.
Currently, 12 civil society organizations comprising over Thousand members have benefited from the Magnegosyo Ta 'Day entrepreneurial support. Each organization received 150,000 pesos for their livelihood projects. Mula May 2023 hanggang April 2024, ang Magnegosyo Ta 'Day ay nakapagbigay ng puhunan na aabot sa 15,000 para sa 17 na mga Pilipino para simulan ang kanilang sariling livelihood projects. Kabilang sa mga individual project proposals na tanggap ng OVP ay ang sari-sari stores, salon at livestock growing. Pinapangarap natin na mas marami pang mga grupo o individual mula sa mga komunidad ang maabot natin sa pamamagitan ng Magnegosyo Ta 'Day. At OVP, we empower people to empower communities. And empowered communities build a strong, peaceful, and stable nation.
Kabilang din sa 10 programa ng OVP ang Libreng Sakay na unang inilunsad noong August 3, 2022. Naging matagumpay ang programa sa pagbibigay ng tulong sa mga Pilipinong umaasa sa pampublikong transportasyon para sa araw-araw na pagpunta at pag-uwi mula sa trabaho o di kaya'y sa eskwela. Noong buwan ng Marso, naitala ang ika-1 milyong pasahero sa Libreng Sakay program ng OVP.
Mayroon na tayong pitong bus na nagbibigay ng libreng sakay sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas. Isa sa Bacolod, Cebu at Davao at apat naman sa Metro Manila. Partner natin dito ang mga JAC Liner sa NCR, Vallacar Transit sa Bacolod at Cebu at Bachelor Express sa Davao. Our Libreng Sakay program has assisted 735,202 Filipinos from May 2023 to April 2024. Since we started this project in 2022, we have already provided free transport services to 1.1 million Filipinos.
Isa rin sa mga programa ng OVP ang Disaster Operations Center na inilunsad upang suportahan ang national government sa pagtugon sa pangangailangan ng mga Pilipino at komunidad na nasalanta ng sakuna o kalamidad.
From May 2023 to April 2024, the DOC conducted 92 relief operations which served 205,692 families all over the country. During these operations, 39,138 relief bags amounting to more than 37 million and 15,000 food bags amounting to more than 6 million were also provided.
Upang maibsan ang hirap at nararamdamang gutom ng mga Pilipinong nasalanta ng sakuna at kalamidad, inilunsad din ng OVP ang Relief for the Individuals in Crisis and Emergency o RICE Program. Ang bawat relief box ay naglalaman ng bigas, mga delata, at iba pang mga pagkain.
Maraming salamat sa mga satellite offices na nasa frontlines para masiguro na maayos ang paghahatid natin ng tulong sa mga biktima ng mga kalamidad. Samantala, ang ating rice program ay nakapagbigay naman ng 22,311 food bags sa mga kababayan natin na nahaharap sa krisis at higit na nangangailangan ng madaling tulong. Nananawagan din tayo sa mga LGU na maging proactive sa pagresponde sa banta ng landslide, baha at iba pang kalamidad. Kabilang na dito ang paglilipat ng mga kababayan mula sa mga disaster risk areas sa mga ligtas na lugar.
Pinapahalagahan din ni Inday Sara ang tulong ng bawat responders, kaya't mainit na pagkain ang hatid sa kanila ng Kalusugan Food Truck. Ang Kalusugan Food Truck ay nagsisilbing mobile kitchen sa panahon ng kalamidad at sakuna. Ginagamit din ng Kalusugan Food Truck upang masolusyonan ang problema ng malnutrisyon. Sa kabuuan, mayroon ng tatlong Kalusugan Food Truck na ipinuwesto sa mga strategic places sa bansa.
Ang ating team ay naghatid din ng tulong sa mga biktima ng baha sa Davao Region na umabot sa lampas 26,000 na pamilya sa pagsisimula ng 2024. Ang ating Kalusugan Food Trucks naman ay naghatid ng pagkain sa mga relief responders na nandoon sa komunidad na apektado ng landslide sa Davao de Oro.
Ang Pansarap Project naman ay isang school-based feeding program para sa mga batang may edad 4 hanggang 12 taong gulang na dumaranas ng malnutrisyon, gutom at mahinang kalusugan. Prioridad din nito ang mga batang malnourished at severely malnourished. Misyon ng programa na mabigyan ng masustansyang tinapay ang mga mag-aaral sa loob ng 90 hanggang 120 araw. Ang tinapay ay siksik sa bitamina na makakatulong sa paglaki ng mga bata gaya ng vitamin A, energy, protein, calcium at iron. At halal certified din ito.
Meanwhile, the OVP Pansarap Buns have augmented the nutritional requirements of over 14,000 malnourished and severely, severely malnourished students by providing more than 1.1 million fortified buns in the past year. Napatunayan ng iba't ibang mga pag-aaral na ang nutrisyon ay may malaking papel sa paghubog ng ating mga kabataan. Hindi lamang ito mahalaga sa kanilang pisikal na mga aktibidad, kundi pati na rin sa kanilang talino.
Ang unang hangarin natin ay makita ang pagbabago sa timbang ng mga kabataang underweight at ito ay epektibo sa unang pagpapatupad natin ng programa sa Davao at Nuro sa Upi, Maguindanao.
Ipinakilala rin ni Inday Sara ang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign, na layuning makapagbigay ng Pagbabago bags na may lamang school supplies at dental kits sa 1 milyong mag-aaral, lalong-lalo na sa mga malalayong lugar. At magtanim ng 1 milyong puno bago matapos ang taong 2028 bilang tugon sa pagbabago ng klima. Ang programa ay hango sa isang programa ni Inday Sara noong siya ay naglingkod bilang alkalde sa Davao City.
To encourage Filipino learners to value education and environmental stewardship, OVP has distributed more than 186,000 bags containing school supplies and dental kits through the Pagbabago, A Million Learners and Trees campaign. We aim to distribute 1 million bags and plant 1 million trees by 2028. Through the program, we planted more than 266,000 trees from Luzon, Visayas, and Mindanao. Naniniwala ako at base na rin sa mga sigla at tiyaga ng ating mga satellite office staff at partners mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang na ang DENR, DepEd, Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, NGOs, community groups, church organizations, at mga advocates, magagawa natin ito.
Ang ikasampung programa ni Inday Sara ang You Can Be VP, na nakatuon sa pagpapalawak ng diwa ng serbisyo publiko at transformational leadership sa mga kabataan. Binibigyan ng pagkakataon ng programa ang mga huwarang Pilipinong mag-aaral na direktang lumahok sa mga opisyal na tungkulin ng isang bise presidente. Mithiin ng programa na ipakita sa kabataan ang halaga ng pamamahala, pagbabalangkas ng mga patakaran at mga hamon na kinakaharap ng mga leader sa bansa. Simula na inilunsad ang programa, limang mga Pilipinong mag-aaral na ang nabigyan ng pagkakataon na maging bahagi ng programa at makasama si Inday Sara sa mga opisyal na lakad nito sa ibang bansa. Unang naging partisipante ng You Can Be VP ay si Trix, isang grade 9 student mula sa Dinalupihan, Bataan.
They have stories that could inspire young Filipinos to value education, pursue their dreams, and become agents of change as leaders. And they have stories that could become our anchor of hope that one day the Philippines will be led by Filipinos named Elise, Trix, Naomi, Kester, and Chiara.
Ang bawat programa at proyekto ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo ay inilunsad at itinataguyod upang makapagbigay ng panibagong pag-asa at agarang tulong sa mga Pilipino. Jera Gomez, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Tulad ng naging saad ni Inday Sara, patuloy na magsusumikap ang kanyang tanggapan upang makatulong sa mga nangangailangang Pilipino. Para sa karagdagang detalye at impormasyon, maaaring bumisita sa aming website na valientenews.com o mag-subscribe sa aming official YouTube channel na Valiente News. O di kaya i-follow ang aming official Facebook page at X. Muli ako po si Claudette Loreto at ito ang Valiente News. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino.